Ayan po. Ito, masyado tayo nakikita dito. Ang kagandahan ng ating uh, lugar sa San Andres, Quezon.
Ha?
Nagba-vlog kami. Ayan po, ipakita po natin ang kagandahan ng uh, San Andres, Quezon. Bago tayo umuwi ay atin munang ipakita ang kagandahan dito. Ayan ang kalsada, napakalawak. Pagkatapos ng aming uh, handaan, birthday, eto, pasyal-pasyal muna tayo bago tayo umuwi ng Maynila. Ay, pakita mo yung mga tanawin dyan.
Yan po ang school ng high school na San Andres, Quezon. Oh, hindi ako nakapagpasok dyan. Sa Lucena pa ako nag-aaral ng high school. Ganda na dito eh. Laki na ng pinagbago.
Eh, pakita mo ang ating nakuhang isdang malaki.
Ito, yung tabing dagat. Maalon po ngayon.
Maganda ng tanawin. Maalon nga lang. Kasi nasa habagat tayo. Kaya hindi tayo naka, ano, nakaligo sa dagat. Kasi maalon. Pero maganda. Maganda na oh.
Ito yung nabili naming isda. Ang laki. Murang-murang isda dito. Sariwa pa. Yan na. Ah.
Ayan mga kamix. Tinutour muna kayo, namin kayo dito sa aming uh, probinsya. Probinsya ng Quezon Province. San Andres, Quezon Province. So, ayun. Yan naman. Ang ganda ng lugar dito.
Ito po ang Sitio Recodo.
Masarap dito mag, uh, ano, mag-ride. Mag-drive ng motor. Kahit na may aso, walang problema yan. Kaya nating iwasan yan, no?
Gawa ng napakalapad ng ating kalsada. Ng kalsada dito. So, ayan mga kamix, marami pa naman tayong gas. Kaya, tinutur muna kayo namin dito. <laughs> Para naman sa ganun eh, makita rin ninyo rin ang aming ano dito. Kagandahan ng lugar. Kagandahan ng lugar. Galing pala tayo ng bayan mga kamix. Uh, may ginawa lang tayo ng uh, bumili na rin kami ng isda. Panghapunan, ulam. Ulam sa hapunan. Ito yung ano, Barangay Tabok. Barangay Tabok ito.
Tag.
Ito ba yan?
Oo. Ito na yung Tabok. Sitio Tabok.
Ito ba pala? Si Miriam mo. I-stop mo muna. Ayan mga kamix, uh, napadaan na muna tayo dito sa ating sa ating ano, mga kakilala rito. Uh, pinsanin ng aking uh, asawa. So napahinto muna tayo dito, napadaan kami rito. Ayan ang bahay nila. Oo, kaway muna kayo sa ating uh, vlog. Ayan. Ayan mga kamix. Yung ating helmet dito ay parang pambike lang. Ganito lang daw ang uso ditong helmet eh.
Kay Jihel! <laughs> Oh, ginabi na po kami. <laughs> Ang layo ng narating namin.
Sarap mag-ride ride. Napadaan sa chismisan.
Ginabi.
Ay, sayang. Layo mo ni ko ni. Ilaw ni.
Sibuyas be. Sibuyas dahon.
Na yan.